Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Na-experience mo na ba ang mga gabing halos walang tulog? O kaya't ang pakiramdam ng sobrang pagod pagkagising? Alam mo ba na ang kakulangan sa tulog ay unti-unting sumisira sa iyong kalusugan at nagdadala ng mas malalang problema? Sa video na ito, aalamin natin kung bakit mahalaga ang tulog, ano ang mga posibleng epekto ng kulang dito, at paano mo mapapabuti ang kalidad ng iyong pagtulog. Ano ang nagiging epekto ng kakulangan sa tulog? Kapag kulang ang tulog mo, ang iyong katawan at utak ay hindi nakakakuha ng tamang pahinga. Narito ang mga seryosong panganib. Number one, mas mataas na panganib sa iba't ibang sakit. forty percent mas mataas na posibilidad ng cancer. fifty percent mas mataas na tsansa ng diabetes. At mas malaki ang tsansa ng demensya tulad ng Alzheimer's disease. Number two, pagbaba ng immune system. Ang pagtulog ng mas mababa sa apat hanggang anim na oras ay maaaring magpababa ng immune function ng hanggang seventy percent, kaya't mas madali kang dapuan ng sakit. Bakit napakahalaga ng tulog? Ang tulog ay hindi lang simpleng pahinga, ito ay mahalagang bahagi ng proseso ng pagpapagaling ng katawan. Una, paglilinis ng utak. Habang natutulog ka, ang iyong utak ay parang dishwasher. Tinatanggal ang mga toxic proteins na nagdudulot ng problema sa memorya at mental function. Pangalawa, pag-aayos ng katawan. Ang deep sleep, delta wave sleep, ay mahalaga sa cell repair, fat burning, at pagpapalakas ng immune system. Paano nakakaapekto ang alcohol sa tulog? Ang pag-inom ng alak bago matulog ay nagdudulot ng mas malalang paghilik at sleep apnea, madalas na paggising sa gabi, at pagkasira ng tuloy-tuloy na R E M sleep na mahalaga para sa memorya at emosyonal na balanse. Ang R E M, Rapid Eye Movement, at non-R E M, Non-Rapid Eye Movement, ay dalawang pangunahing yugto ng tulog na may magkaibang layunin at epekto sa ating katawan. Ano nga ba ang R E M sleep? Ang R E M sleep ay ang yugto ng tulog kung saan mabilis na gumagalaw ang ating mga mata sa ilalim ng talukap.
Sa panahong ito, ang utak ay aktibo at nagaganap ang mga panaginip na may mahalagang benepisyo. Una, tumutulong sa paglikha ng bagong ideya at solusyon sa problema. Creativity at problem solving. Pangalawa, pinoproseso at iniimbak ang mga alaala, memory consolidation. Pangatlo, nagpapabuti ng mood at social interactions. Ano naman ang non-R E M sleep? Ang non-R E M sleep ay nahahati pa sa tatlong bahagi, N one, N two, at N three, kung saan ang N three ay tinatawag na delta wave sleep, ang pinakamalalim na yugto ng tulog. Paano magkasama ang R E M at non-R E M sa isang gabi ng tulog? Ang R E M at non-R E M sleep ay nag-alternate sa buong gabi. Sa unang bahagi ng tulog, mas mahaba ang non-R E M sleep, habang mas mahaba ang R E M sleep sa mga huling oras ng pagtulog. Parehong mahalaga ang mga yugtong ito para sa ating pisikal at mental na kalusugan. Paano ma-optimize ang iyong tulog? Narito ang mga hakbang na maaari mong gawin. Number one. Iwasan ang alcohol at kape. Limitahan ang caffeine sa umaga at huwag nang uminom ng alak bago matulog. Number two. Regular na ehersisyo. Kahit thirty minutes lang na paglalakad araw-araw ay malaking tulong na para mabawasan ang stress. Number three. Gawing komportable ang silid-tulugan. Panatilihing malamig, madilim, at tahimik ang kwarto. Gumamit ng blackout curtains at iwasan ang gadgets bago matulog. Number four. Iwasan ang pagkain bago matulog. Ang huling pagkain ay dapat dalawa hanggang tatlong oras lang bago ang oras ng pagtulog. Number five. Gamitin ang tamang nutrisyon, tulad ng magnesium. Para sa muscle relaxation, best form, magnesium glycinate, vitamin D at zinc. Para sa immune function at melatonin production, at probiotics, Lactobacillus reuteri, nakakatulong sa serotonin at oxytocin levels, na mahalaga sa maayos na tulog. Subukan ang one-fourth na kutsarita ng asin sa isang baso ng tubig bago matulog, nakakatulong ito sa relaxation. Ang tulog ang pundasyon ng mabuting kalusugan. Kapag inaayos mo ang iyong sleep habits, mararamdaman mo ang malaking pagbabago, hindi lang sa iyong katawan, kundi pati na rin sa iyong pag-iisip at emosyon. Kung nais mong matuto pa tungkol sa tamang nutrisyon at probiotics para sa mas maayos na tulog, huwag kalimutang panoorin ang aming iba pang mga video.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.